Mga guys, welcome sa akong vlog. Kumusta mong tanan? <laughs> Karon mga guys, naka-chance kita nga makabisita diri sa usa ka sugar mill diri sa Tacurong City, South Cotabato. So akong ipakita sa inyo karon mga guys, ang process sa pagbuhat og sugar. Pero before ana mga guys, kaway-kaway una ta sa atong mga kauban nga gikan sa Vietnam. Kaway-kaway, so mag-tour pod sila diri karon mga guys sa may sugar mill. So kini siya nga sugar mill, gamay lang siya. Og makita ninyo mga guys, kini nagtapok diri nga mga pakaw sa sugar, sugar cane. Mao ni siya ang mga sugar cane nga nahutdan na, gihuman na og galing. So nakuha ng ilang man extract ng ilahang mga juice, gipauga na siya mga guys aron magamit na pod sa nga isugnod. So mao ninyo makita mga guys, diri gina-extract ang juice sa sugarcane. So makita ninyo daghan-daghan ang ilang nabuhat nga juice. So medyo na siya saba mga guys, no, pero akong gi-mute para madunggan ninyo akong tingog. So mapadayon ta diri mga guys, nakita na po nato itong mahigala from Vietnam. <laughs> Anyway mga guys, atong tanaw na po og otro kung giunsa gid ni pagpasok dinhi ang mga sugarcane o ang tubo. So mao na siya mga guys, ang daghan nga mga tubo ipasok didto aron mapisa og ma-extract ang iyahang juice. So kanay ang mga juice mga guys, i-refine pa na siya, lutuon pa na siya mga guys aron mahimong sugar or vinegar, depende sa ilahang gusto. Kanan nga pisa na mga guys nga sugarcane, ila nang itipok para mauga, para sa giingon nako ganina himuon nilang sugnod o himuon nilang firewood. So ato gyud gidulitan mga guys ang sugarcane, sugar juice, sugarcane juice. Gani akong gitilawan, grabe katamis. So ang inyo nadunggan mga guys ang tingog sa sugarcane extractor. So tan-awan ninyo mga guys, ug paminawan ninyo pag-ayo. So ang second process mga guys, dinhi na nila buhaton. So kini siya pugon ni mano. So pugon ni siya mga guys. Dira nila ukay-ukayon para mahimong sugar. Ayan mga guys. Daghang salamat sa imong pagtanaw sa akong video. Kita ta sunod. Ayaw biya kalimot pag-subscribe ha.